Hello, hello, hello! Andito po kami ngayon sa Rafisah Dam. At andito kami sa parking area. Mga bandang five o'clock ito. Pag nandito ka sa parking area, ito yung view na makikita mo sa taas. Makikita mo yung tubig sa baba. Punta tayo ngayon sa baba. Lakad-lakad. Maganda ang Rafisah Dam kasi napapalibutan ito ng mga bundok. At sa baba, may mga picnic area or mga shaded area para na kung saan pwede kang umupo dyan, mag-relax kapag ayaw mong mag-boat, mag-kayak. So, dito naman may mga playground din dyan sa baba. Halika kayo, mag... Ayan. Ito, dito sa part na to, bababa tayo at mararating natin ang playground ng mga bata. So, kapag ayaw mong magkayak, pwedeng at may mga anak kang dala, dito sa may playground mo sila dalhin. Libre lang ito, wala namang bayad. At unlimited hanggang nine o'clock. Yan. Dito sa part na to, kung gusto mo namang mag-upo-upo dyan at i-enjoy lang ang kapaligiran, pwede rin naman. At dyan, dito sa part na to, makikita mo ang mga kahoy, mga duck dyan sa may baba. Pwede kang magpakain. Ito. Yan, baba na tayo. Oops. Hindi pala pwedeng mag-exchange ng boat. Kaya kung ano yung nakuha mo, yun na yun. And then, dito merong pag, pagtiga-apat na kahit tiga-apat, meron ding mga tagdadalawa. So today, uh, dalawa kami ni Paul sa isang kayak. Okay, yan. Ready na si Paul. Yan. Yan yung aming uh, assistant. Ayan. Ang saya-saya dito ngayon. Yan ang aking driver kasi first time ko. Kaya tignan natin kung kakayanin ng unlimited na kayak. So, alas sais kami nag-start. six o'clock kami nag-start dyan. And yun, medyo padilim na. In, kapag dalawahan ang nakuha mo, pwede siyang unlimited hanggang nine o'clock ng gabi. At ito nga, uh, medyo nasasanay na rin ako sa tubig. Kaya relax-relax na ako dyan. Pangiti-ngiti na ako. Yan si Pauline. Dalawa sila ni Ate Yura. Yan. First time namin. Yan, gabi na. Maganda pag gabi kasi malamig. Malamig na yung panahon. Lalo na ngayon at summer, mas maganda pumunta dyan ng uh, gabi.
Malamig paggabi sa Rafisah Dam. Mas masarap ang simoy ng hangin. Hindi siya masakit. Kaya kung ako sa inyo, pag gusto nyong magkayak, lalo na pag summer, itaon nyo ng hapon. At ang rate pala ng bawat boat ay iba-iba. Kapag dalawahan, unlimited siya at ito ay eighty dirhams lamang. Kapag apatan, um, one hundred fifty. Yan, gabi na. At tapos na, nine o'clock kami natapos at nakauwi sa Dubai. At ito yung nadaanan naming tunnel. May tatlong tunnel na madadaanan kapag ikaw ay nakarating sa sa pag gusto mo pumunta sa Rafisah Dam, may mga tunnel ka, mga mahahabang tunnel kang dadaanan bago mo marating ang Rafisah Dam. Tatlo or dalawa yata yun, hindi ko na maalala. Ito rin yung mga madadaanan mong mga bundok. Iba-iba, may mataas, may mababa. Maganda ang view. Maganda ang view ng papunta doon. At dito nasa may Khorfakkan area, mag-U-turn lang kami pabalik. Ito, ito pa yung isang tunnel. Mahaba-haba din to. Isa sa mga um, tunnel, pinakamahabang tunnel sa U A E ay dito matatagpuan. At minsan nakakalula sa loob, pero masasanay din naman yung mata mo. At kung hindi ka, kung gusto mo yung mga tunnel-tunnel na ganito, may enjoy mo kasi mahaba. Dito, maganda, ah, mga hapon na to, mga hapon. Kaya malamig, medyo malamig na siya sa mata. Bandang six, five thirty na siguro to. Mga five thirty. Ayan yung mga bundok na maliliit, bato-bato lang siya. Mga, wala siyang mga kahoy. Ayan, yan yung makikita natin. Ito yung daan. Ang Rafisah ay parte pa rin ng Sharjah, pero malapit na malapit na siya sa Fujairah. Kaya it takes one hour bago mo siya marating. One hour. Depende sa kung paano ka mag-drive, kung mabilis or ano, mabagal naman. Kaya medyo minsan maabot ng one hour and thirty minutes. Pero hindi na siya na, hindi naman siya nakaka-bored guys. Kasi marami kang nakikita. Masaya.